Good evening guys. May papakita ko sa inyo na huli ko. Uh, solo dive. As usual guys, wala na naman tayong underwater footage. So, tiyaga lang tayo sa cellphone lang muna. What's this? Ayan guys. four point two lahat. Ayan, meron tayong trevally. Dalawa, magkasama to guys. Uh, una, nahuli ko yung isa. Hindi ko pinatay yun ang technique guys. Huwag niyong papatayin yung unang tira nyo. Tuhugin nyo na lang na buhay. Tapos, magpipisko lang yan sa kasama niya. Ayan. Uh, hindi, hindi lang yan lalayo itong tulad nito mga lawayan sa amin. So, nung napana ko yung isa, inangat ko at hindi ko pinatay. Tinuhog ko lang. Maya-maya, sinisid ko uli. Andun. Andun, nakaikot-ikot lang siya doon. Mayroon pa akong nakita na red snapper na malaki. Mga one kilo, one and a half. Ano lang, malikot. So, pwede na to guys. Ayan o. Trevally. Ito guys, may dapa tayo guys. Oh. Parang, okay. Parang crocodile, no? Dapa, no? Isdang dapa. Sarap to guys sa ihaw. Oh, oops. Yun oh. At meron tayong pusit. Isa, nag-iisang pusit. Ayan, mayroong mga samaral at saka danggit. Ha. Oh, ayan guys. Pwede na kayo guys. Oh. May kanuping. May kanuping guys. Ayan oh. Oh, sariwang sariwa guys. Oy, dara. Tama-tama lang yung laki sa samaral guys. Good size na rin. Oh. Maglilima, no? Hmm.
Hmm. So, total catch guys, four point two. Nagsimula ako alas siyete hanggang alas nuwebe. So, dalawang oras may, uh, lampas, no? Tapos travel pa. Mga thirty minutes. Ayan. Ito yung maganda guys. Ay, trevally. So guys, ito lang muna, no? Uh, hindi pa rin tayo nakabili ng underwater. So, tiyaga lang tayo sa huli ko dito. Hmm, binta na to guys. Magtira para ulam. So, sa mga hindi pa naka-subscribe, please subscribe to my channel. At paki-click lang notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Sa mga silent subscriber ko rin dyan, uh, maraming salamat sa palaging pagsunod sa inyo sa aking mga vlog, ha. At sana huwag kayong magsawa. God bless us all. Thank you very much for watching. Bye bye!